Kasama naman natin ngayon si George Bandola mula sa Makati City na ihahatid sa atin ang mga balitang pangkalakalan. George?
Okay, maraming salamat, Sandro. Narito ang mga balita sa kalakalan. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Trade and Industry ang pagpapatupad ng price control measures sa mga construction materials. Ayon kay Trade Undersecretary Zenaida Maglaya, maaaring isumite nila sa rekomendasyon sa palasyo sa pagpapanatili ng mga presyo ng mga construction materials. Ito ay upang makatulong na rin sa mga kababayan nating patuloy na nagsasaayos ng kanilang mga tahanan matapos nahagupitin ng kalamidad. Sa ngayon, wala pa namang pagtataas ng presyo ng mga construction materials ayon na rin sa monitoring ng DTI. Samantala, apat na kumpanya ng langis ang nagtaas na ng presyo ng mga produktong petrolyo. Epektibo kaninang alas 6 ng umaga, itinaas ng piso at 80 sentimo ng mga kumpanyang Pilipinas Shell at Total Philippines ang presyo kada litro ng kanilang unleaded at premium at regular gasoline. Samantala, piso at 50 sentimo naman sa diesel at 70 piso at 70 sentimo naman sa regular gas. Samantala, ipatutupad din ng Chevron Philippines ang parehong presyo na epektibo kaninang alas 12 ng tanghali. Parehong presyo rin ang ipatutupad ng Petron maliban sa regular gas na itinaas ng piso at 60 sentimo. Kasabay nito, nilinaw naman ng mga naturang kumpanya ng langis na hindi mananatili ang mga kasalukuyang presyo ng produktong petrolyo sa mga lugar na naapektuhan na naunang pagbaha. Samantala, pagmumultahin na po ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga bangkong hindi sumusunod sa 25% allocation loans para sa mga magsasaka. Nakakatanggap kasi ng reklamong BSP mula sa mga agrarian beneficiaries o mga magsasaka na ginigipit umano sila o pinapahirapan ng mga bangko para sa pagkuha nila ng mga loans o utang. Mahigpit na pinatutupad kasi ng BSP ang Circular Number 736 na magpapataw ng 25,000 hanggang 100,000 pesos na multa sa mga bangkong hindi susunod sa nasabing batas. Samantala ay patuloy na ipinapakita naman ng pamahalaan ang mataas nitong satisfaction rating base na rin sa pinakahuling Executive Outlook Survey ng Makati Business Club ngayong second quarter. 9 sa mga ahensya ng pamahalaan na nakapagtala ng mataas na net satisfaction ratings mula sa mga business executives. Batay sa survey, nangunguna sa satisfaction rating ang finance-related agencies tulad ng Department of Finance, ng Department of Budget at ng Security and Exchange Commission. Pinakamataas na nakakuha ng satisfaction rating ang Bangko Sentral ng Pilipinas na may 96.4% net satisfaction. Sumunod naman ang Department of Finance at ang Department of Tourism na parehas na nakakuha ng 81+% na sinundan naman ng Department of Budget na mayroong 70.9 satisfaction rating.
Batay ito sa inilabas sa survey na mas umangat ang performance ng mga government agencies ngayong second quarter simula pa noong 1993. Samantala, alamin naman natin ang mga presyo ng mga pangunahing produkto, lalo na ang gulay at prutas mula sa Baguio City. Narito si Jonathan Llanes ng PTV Baguio. Jonathan?
Yes, George, bago dun sa ating ulat sa mga produktong gulay dito sa Baguio Market Vendors Association, isang traffic advisory lamang para dun sa mga nakatakdang magtungo ng Baguio ngayong araw na ito. Nag-uumpisa ng umulan dito sa lungsod ng Baguio. Ito ay bunga ng itong Bagyong Helen. Nang kaya't sa ngayon pa lamang ay nais na nating iparating yung advisory sa ating mga kababayan na dumaan na lamang sa kahabaan ng Marcos or Naguilian Road. Ito ay upang maiwasan na sila ay maging biktima ng landslides and rockslides, partikular na dito sa kahabaan ng Kennon Road. So once again, nag-uumpisa nang umulan dito sa lungsod ng Baguio. Mas magandang kunin na lamang, tahakin na lamang ang kahabaan ng Marcos Highway at Naguilian Road. Samantala, para nga sa ating Baguio Market Retail Price Monitoring ng mga pangunahing gulay, partikular na dito sa lowland vegetables o yung mga ginagamit na sangkap para sa pakbet. Walang pagbabago sapagkat ang ampalaya ay nanatili sa 60, bulb onion ay nasa 60, cooking tomatoes ay nasa 35, eggplant ay nasa 40, ang bawang ay nasa 80, ang malunggay ay nasa 40, ang okra ay nasa 40, ang kalabasa ay nasa 30, at ang string beans naman ay nasa 20 kada kilo. Sa ating highland vegetables naman, yung mga ginagamit sa chopsuey, ang asparagus ay nanatili sa 600 kada kilo, Baguio pechay ay 120 kada kilo, Baguio beans 70, broccoli 90, Scorpio cabbage 35, big carrots ay nasa 65, cauliflower Baguio ay nasa 110 kada kilo, celery nasa 60, Chinese gabi nasa 50, cucumber ay nasa 60, onion leeks ay nasa 50, lettuce ay nasa 105 kada kilo, mushroom buttons ay nasa 70 or 170, ang potato XL ay nasa 42, ang radish ay nasa 30, red bell pepper nasa 170, green bell pepper nasa 150, salad tomato ay nasa 90, at itong sayote naman ay nasa 30, spinach 90, sugar beet 60, sweet peas Chinese ay nasa 280, bongbok ay nasa 30, at ang young corn naman ay nasa 90. George?
Jonathan, kukumustahin ko lamang, wala bang mga naantalang produkto, lalo na dun sa mga pagdaan sa mga kalye mula dyan sa Baguio pababa dito sa Metro Manila?
Well, so far, gaya nga na nabanggit ko kanina, ngayon pa lamang natin nararamdaman itong umpisa ng ulan, bunga nga ng bagyong Helen. As a matter of fact, tayo ngayon ay nasa signal number 1. Pero sa ngayon, ito pa lamang yung nakita nating pagbabagong malaki, itong presyo ng lechugas na from 50 ay ngayon ay nasa 105 kada kilo. Ito nga kasi dahil dun sa shelf life ng naturang gulay, ano? And kung magpapatuloy na maging ganito lamang yung bahagyang Nararamdaman nating pag-ulan-ulan. Posibleng manatili ito sa ganyang presyo sapagkat yung mga standing vegetables naman ang bahagyang naapekto nitong bagyong si Gener at Habagat. And nakatutulong pa actually yung pag-ulan-ulan para dun sa mga bagong binhi ng mga gulay na naitanim ng ating mga Benguet farmers, George.
Okay, maraming salamat sa iyo, Jonathan Llanes ng PTV Baguio. Mag-ingat kayo dyan.
Okay, so mula sa lungsod ng Baguio para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.
So ayan, Sandro, mga kaibigan, ang pinakahuling balita mula sa mundo ng kalakalan mula rito sa maulang lungsod ng Makati. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako po si George Bandola. Sandro.